Meron siyang ah, hash brown, patties, lettuce, tomatoes, eggs also.
Okay.
Dalawang patty yan.
Oh, I see.
Anas yan, ha?
Hot sauce.
Yeah, talaga.
Uy.
Oh, tamo sakmal pa lang. Alam mo nang mahilig sa burger.
Mm, mm. Uy.
So, dito tayo ngayon sa uh, Bigs, mga tol. Hello. Tayo sa Bigs. Ay, tara po. Tayo sa Bigs. Tara po. Ito ng restaurant nila, oh. Ito daw Bigs. Ito yung sikat sa Bicol. Sikat na kainan sa Bicol. Oh, I see. Yung mga burger sila, Tower Burger, Extreme Burger. Sarap. Ay, boss. Tara po. Hello. Hello, hello, hello. Hello po. Hello po. Tara. Yun. Ah, best seller nyo sa burger. Street Supreme. Tikman natin yun, ha. Order ako ng isa. Anong tawag? Street? Stream Supreme. Stream. Idol, wait natin.
Ganda, ganda.
Hindi, yung best seller lang na sinabi mo. Okay. Tikman natin yan. So, ayun. Oy! Wow, bubaw! So, ito yung orderin natin, ang Extreme Supreme. Okay, isa lang po. Okay, titikman natin siya. Boss, re-review natin yun, ha. Hello? Okay, isa Extreme Burger.
Anything else?
Yun lang po. So guys, i-review na natin. Ito na yung Supreme Burger. Ayan. C J, thank you so much. Salamat.
Serve ko lang po yung Extreme Supreme.
Yan. Ito yung best seller dito sa sa, sa Bigs.
Yes po,
Okay. Magkano to?
two sixty-nine.
two sixty-nine. So, thank you so much. So, ito, uh, nagpunta tayo dito sa Big. Siyempre, maraming masarap na pagkain dito. Pero, itong burger, mahilig kasi tayo sa burger. I-review natin yung kanilang burger. Yan.
Kapal ng pati, no?
Oo. Titingnan natin yung loob. Siyempre, buns. Oy, meron siyang bacon, onions.
Bacon. Hindi tinipid na bacon.
Oo, daming bacon. Siyempre, yung dressing niya. Tsaka yung uh, patty, ang kapal ng patty niya.
Pati.
Okay? So, tikman na natin, guys. Natin, ha.
Anas yan, ha? Hmm.
Hmm, sarap, what? Nanunuot yung beef.
Lasang-lasa.
Lasang-lasa, pero hindi maalat yung mga mayo niya. Tikman mo.
Yan ang maganda.
Mm.
Malapon, malapon. Ang dami kasi.
Oh, ano masasabi mo?
Oh.
Sarap. Papatikim natin kay Boss M. Tara, patikim natin kay Boss M. Si Boss M kumakain na, pero papatikim na natin sa kanya. Boss.
Oo, oh, favorite yan, burger.
Burger.
Alam na alam ko pag ang burger masarap o hindi.
Ito, talagang ano to?
Talamak sa burger.
Ma- madami ng burger to natikman.
Saka, hindi ako kumakain ng burger na walang hot sauce.
Yeah, talaga.
Uy.
Oo naman.
Tingnan natin kung talagang perfect bite.
Perfect bite.
Oh, tamo, sakmal pa lang. Alam mo nang mahilig sa burger.
Mm, mm, mm. Boss, yung totoo, boss, yung totoo.
Ano? <laughs> Ano mo? Di ba pagsalita, oh.
No.
Ano? Approve? Oh, di ba pagsalita?
Ninanamnam pa, ninanamnam pa.
Ano masasabi mo?
Pasado.
Pasado.
Yun!
Pasado. Oh, tamo. Tamo. Oh, tamo. Sarap.
Gutom na ako.
Oh. Hammerman, gusto niyo bang tikman?
Burger ng ano yan, Big?
Hmm, siyempre.
Ano, ito yung sinasabi na ano.
Boss, legit ah.
Puta, mukha pa lang, masarap na.
Uy.
<laughs> Ano? Ano masasabi mo?
Hindi.
Masarap? Oo.
Yung dressing nila, iba.
Oo, di ba? Oo.
Yung tinapay, gusto ko yung tinapay eh. Oo.
Malambot yung tinapay. Di pa sila na ano, oh, na kontento. Meron talagang mas masarap pala. Ang laki oh.
Wow! Ang taas!
Tamang-tama. Anong tawag dyan, sir?
Boy!
Ah, ito yung Tower Burger namin. Big's Tower Burger.
Ano-ano yung mga nakalagay dyan, sir?
Meron siyang ah, hash brown, patties, lettuce, tomatoes, eggs also.
Okay.
Dalawang patty yan.
Oh, I see.
Oh!
Ano pa gagawin natin dito, Boss M?
E di, e di, tikman na natin yan.
Oo, kayong dalawa. Okay.
Eh.
Paano gagawin? Ah, dito ko sa yan.
Grabe, grabe.